Hello, mga sis, everyone. Yan po, medyo ma-traffic. Medyo ma-traffic. Pagilid po tayo. Ito po yung epektong walang sandbag. Deliver po tayo ng mga product. I-deliver tayo mga product. Medyo mainit. Ouch. Mainit. Pinaking-packing ko na. Ito po ay Dr. Alvin. Yung iba, pipick upin na sa bahay.
Sakto la, singko la.
Mga product po. Kung sino po mag-order, order po kayo sa akin. PM nyo lang po ako. Deliver po tayo ng Skin Expert. Ayan. Skin Expert. Extra income ng Auntie Lenyo at saka Dr. Alvin. Yan po. Deliver po ni Auntie Lenyo. Sa mga nag-order po sa akin, brilliant. Thank you so much. Hindi kayo nagsasawa sa pag-o-order ng mga product ko. Extra income ni Auntie Lenyo. Babus.